Ale, ayan guys. O, kami dito sa ano. Tama lang ba to? Maliligo kami guys. Ayan o. Ayan o. <coughs> may dalang container. Ah, mag i Ayan ano, o. Sana oh. o. No. you ng guys. Dami sa malaking bato, guys. Wee, di na! Wee. Oh. Kahit malayo, binabalik-balikan. O, ayun oh. Yun no. Yan. Malayo, no. babalik babalikan yan. You know? Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan okay, guys so. oh no may ba? makakalugang ko pa po 'yan. Ay, kalug-kalug bukas na. Babad lang dito. Ano? Hey guys, putol yung ano, yung sanga oh. Oh, yun. Yan. Yan. Yan oh, ang tubig guys oh. So. Yan. Yung lino niyang guys. Guys so. oh. Ayun, higiba namin guys. You know Inumin. Mean? Press na press yan guys. Ayan. Ayan spring guys ayan yun o guys sige ma dyan nyo muna ma ayan so yan, ayan guys o. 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 o ayan guys malino ang tubig nyan guys ayan ito yung tinatawag na malaking bato guys yung buhay na bato guys na lumalaki na lumalaki yung mga bato Ayan. Yung bata pa ako guys. Dito kami lagi naglalaro. Ayan. Itong ano na to. Ayan. Ngayon. May ano na. Putol na yung sanga nung ano. Puno guys. Ayan. guys okay, so tubig oh. Dino guys. Ayan. Thank you for watching guys and God bless you all.